Subalit mga kababayan, itong si mga kababayan ko ay hindi maaaring maging Wag po ako ah, sa akin lang ah, hindi wag mo na wag, wag na po tayo umasa mm? kasi malabo po eh. Malabo po sa sikat ng araw na pwede siyang mag dahil nakikita ko mga kababayan ko na active pa po siya sa pagiging P N P at hindi pa po siya retirado. Mga kababayan, sa makatuwid, pagbaba niya ngayon bilang P N P, mga kababayan ko, pagbaba niya ngayon bilang P N P chief, ngayon, mga kababayan ko, ay active in service pa rin po siya bilang Philippine bilang Philippine National Police na four-star general. Mga kababayan, para ho sa ikaalam ninyo, aktibo. So malabo ho, mga kababayan ko, na mapunta ho siya doon. Sa And now, mga kababayan ko, and ito pa po, mga kababayan ko, dagdag lang din po natin, mga kapatid, no? Dagdag lang po natin to. Isa pa po, si ay aktibo po bilang isang pulis pa. Pangalawa, marami nagtatanong sa akin, ba, pwede bang bigyan ng posisyon ni P B B M? Ang sagot ko po, mga kababayan ko, is yes. Pwede hong bigyan ni Pangulong ng isang posisyon itong mamang pulis. Mga kababayan, tama ho kayo ng inyong naririnig sa akin. Pwede hong bigyan ng posisyon itong si ni sa cabinet. Yun ho ang alam ko. Sa kadahilanan ng sabi ho nila, mga kababayan ko, ito daw ho si at si daw ho nagkakasundo dahil po sa policies na tinamaan ng N A F, tinamaan din ng ano, ang uh, ang sa palagay ko, mga kababayan ko, isa lang eh. Wala ho akong nakikitang uh, problema sa ano, problema sa paggawa nito. Sa tingin ko, meron lang hindi nasunod itong si na utos ni
NANI?
Aminin na ho natin sa hindi, mga kababayan ko. Medyo sa palagay ho ng ating Pangulo ay hindi ho nasunod nito ni which is ang balasakan.